Sa kalagitnaan ng katahimikan ng isang bundok sa Benguet, kung saan ang hangin ay malamig at ang ulap ay tila yumayakap sa mga punong kahoy, tatlong matatalik na magkaibigan ang nagpasiyang hamunin ang matarik na daan gamit ang isang tuktuk. Isang sasakyang karaniwang nakikita sa patag, ngayon ay susubuking iparada sa gilid ng bangin sa daang dinaraanan lamang ng mga four by four, big bike at magagaan na motorsiklo. Makakaya kaya ng kanilang sasakyan ang tila imposibleng paakyat? At anong hamon at hiwaga ang naghihintay sa kanila sa tuktok ng bundok?
Yun. Preno, preno, preno. Okay, game. Ahon to, ahon. Yes, grabe.
Bumiyahe si Mac Creus mula Tagaytay papuntang Pampanga para tagpuin ang kaibigan niya na si Arden Gatdula.
You know?
Basta na, sir.
Sa... Mukhang sanay na mag-drive ah. Kamusta?
Basta, sir.
<laughs> Ang dami.
Anong dala?
<laughs> Kamusta?
O, tara na.
Game?
Kumain ka na? Gutom ka?
Hindi pa naman. Mamaya na. Kila James na.
Kina James na.
So, yun na nga, no? Nagbabalik na ang ating Tuktuk Adventure dito sa ating channel. At meron pa tayong bagong driver. Yan. Si Arden Gats. Yan. Susubukan natin itong bagong Bajaj Maxima Z na nilabas ngayon twenty twenty-five. Bago Maxima Z, bago pa yung ano, no? Yung wiper, di pa tinatanggal. Baklasin na natin yan. Full tank. First full tank. forty-eight pesos. Ito yung bagong Bajaj Maxima Z na pinahiram ng Tri-Motors. Uh, susubukan natin to sa mga bagong spot na pupuntahan natin. Ngayon ay hindi natin kasama ang ating pamilya. Uh, ang kasama natin ay as usual, si Arden at saka si James. So, nagpa-full tank lang kami dito na forty-eight pesos. Tingnan natin kung magkano aabot ang isang full tank. three hundred. So ayan, magsusundo ulit tayo ng kaibigan gamit ang ating Bajaj Maxima. Ano gagawin mo dyan?
Napapalibutan ka na namin.
Sumuko ka na!
Di ba mataas, tata?
<laughs> Matbo boy! Uy! Sino to? Kilala mo yan, pre?
Sino yan?
Si Una na yan! Si John Wick yata yan.
John Wick.
Nang mabuo ang tatlong magkakaibigan, ay agad-agad na nilang sinimulan ang biyahe.
Just do what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head is me and you. Pulse speeding, my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you.
Blinking. Blinking na yung gas. Tingnan natin kung saan hanggang saan naaabot.
Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true.
Sana umabot ka sa... Sana umabot ka sa gas station. Sana may lumabas na gas station dyan sa harapan natin. Kahit Mukhang masosolve na yung ating mga problema. Ayun na, may gas station, pre, oh. <laughs> G T I na. May promo, oh, pre, oh. Gas station. Umabot. three ninety-seven point nine six. ninety-eight. Full tank.
As of the moment, nandito na kami sa Santa Fe, dito sa Nueva Vizcaya. Ba, ito ba yung bago, pre? Z?
Oh, bago to, bago.
Oh, so ito daw yung Bajaj Maxima Z. Ito daw yung bagong uh, Bajaj.
Ulit pa.
Ha?
<laughs> Ulit pa.
Ito daw yung bagong Bajaj.
Ito yung bago, pre.
<laughs> Bago pa.
<laughs> Bago to, pre, bago.
Wala. So, ito daw yung bago. Sorry. Hindi ako maalam sa mga ganyan. Basta alam ko, tuktuk sila.
Kasi katutulog mo lang mamaya kasi. Kaya ako na muna magdadrive. Mag-drive kita, pre. Sir.
Wala akong tiwala rito.
Ha?
Nang makarating sila sa bayan ng Aritao ay nakaramdam sila ng gutom at dito ay namili na din sila ng pagkain bago tumungo sa kanilang destinasyon.
Ha? Kahit ano, bahala na kayo.
Drone shot.
Yes, drone shot.
In three, two, one.
Two, one. Eh!
<laughs>
We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end.
Hindi kasi habang umahon ka, one hundred. Tapos lang natin sa Aritao. Papunta na tayo ngayon sa Kayapa, Nueva Vizcaya para uh, mag-register doon papunta sa Mount Ugo. At tingnan natin kung kaya din ba umahon itong three wheels doon sa Mount Ugo kasi uh, parang wala pang three wheels na pumapasok doon.
Uh, dahil nga it's a Saturday, sarado yung munisipyo. Kaya walang nagbibigay ng permit dito ngayon. So, ang mangyayari is uh, dediretso na kami doon sa base camp. And then doon na magbabayad ng permits.
Akit na tayo.
At dito na magsisimula ang ating trail papunta sa Mount Ugo. Let's go. Bababa na tayo dito. twenty-one kilometers ahead. So ito na yung entrance ng Mount Ugo. Yan ang, ang kalaban lang natin dito, yung gitna.
What? Yung gitna.
Kasi syempre three wheels tayo.
Potek.
Yung gulong natin nasa gitna.
Padok.
Padok. Kay Doc yan, kay Doc.
Hey, Dok!
Oh. Grabe yung ano, gitna. Sir, good morning.
Huh? Ay, pre, yung tinapay, pre.
Yan tayo. Pre, simula pa lang ng trail. Nawawala na tayo.
twenty-five kilometers lang ba?
Thank you.
So, syempre, kailangan mag-take turns pag nasa ganitong kakitid na karsada ka.
Oo. Pre, ilog oh. Tara, ilog tayo. So kanina wala kami signal. Hindi namin alam kung tama pa yung dinadaanan namin. forty-two minutes daw eh.
Kaya nagka-signal na rin.
Nagka-signal na rin sa wakas, makaka...
Uh, sabi sa Google Maps, forty minutes yung trail.
Yung trail.
Trail.
Ano tawag dyan?
Jurassic Dragon Fern.
Totoo yan?
Oo.
Hindi. Hindi.
Alam mo kay ano? Kay Murillo.
Ano raw yun? Jurassic Dragon Fern. Totoo ba?
<laughs> Hindi.
Totoo ba talaga yun?
Hindi totoo yun! Nagpapauto ka dyan kay Mac. Jurassic Dragon Fern.
Ganun dati sa Jurassic, di ba? May Dragon Fern na.
Pare, hindi nga accurate yung mga dinosaurs doon sa Jurassic.
Lalim dito sa gilid natin, no? Shit! Delikado dito yung tuktuk pag ano.
Oh, kailangan,
Pag, pag ano, pag maputik.
kailangan dito meron kang steel of balls.
Oo. Ano tayo ngayon sa Talekabkab Trail. Yan.
Tapos pagdating natin doon, pre, no, meron.
Ito may ahonin natin, no? Taas, oh.
Oo nga, pre, taas.
Taas to.
Oo, kuya, namatayan na ako din. <laughs>
Kaya nga pinapakita mo na kita ngayon para alam mo gagawin next time.
Ha? Lakas.
Oo, runner, tumatakbo sa ibang ibang lugar, ibang bansa. Taas ko mag-drive, no? Na, luminipis na. Alam mo bakit?
<laughs> Bakit?
Alam mo bakit? Naka-custom drives kasi ako kaya.
<laughs>
Ah, power!
Ang hirap nung ano, yung mga bato na, yung gitna tapos malalim. Oo. Umi-slide yung gulong natin. So, sagad primera. Ahon.
Grabe.
Ah, putik. Ah, ano. Sagad yan, oh. Todo piga.
Sagad.
Todo piga yan.
Oo.
Oo. Todo piga.
Potek.
Ah, putik.
Grabe. Taas na. Pero ano pa, tataas pa.
Go, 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 go. Oo, oh, taas pa. Ayun, ayun, ayun. Halos kapantay natin mga bundok kanina.
Meron kami madadaanan na malalim yung gitna. Ayun. So si Mac, chinecheck niya ngayon kung makakalusot ba kami. Kasi nga yung karsada dito, butas yung gitna. I mean, hindi sementado yung gitna.
Pwede tayo dun sa kaliwa tayo.
Kaya?
Kaliwa tayo dadaan.
Sige, bahala ka. Oo.
Tara, subukan natin. Sana hindi tayo malubog. Masyadong malalim yung gitna eh.
Pero dyan lang naman eh.
Oh well.
Ay, shit, ang lalim nga, pre.
La alalim.
Ay, puto.
Woo!
Ayos, ayos, ayos.
Survive! <laughs> Namatay.
Wait, wait, wait.
Sige pre. Nangangamoy na eh.
Ano na nga kami?
Nangangamoy, nangangamoy. Nabitin eh.
Sige, sige.
Okay, one, two, three, go. Ahon ko lang. Ahon ko muna mag-isa to. Ang tarik, grabe.
Team lakad muna kami dalawa ni Arden. Kasi nga, masyadong matarik, pare. Ayun o. Masyadong matarik. Hindi kaya ng Maxima. Kahit Z pa yan.
Woo! Ahon. Matarik, no?
Meron naman ako nakita ano dito, Jurassic Dragon Fern.
Patag na dyan, sir, sa taas. Patag na dyan. Ah, patag na. Sige, sir, salamat. Ah.
And then,
Hindi, actually, makikita mo naman sa kalsada, oh. Buo na yung gitna niya.
oo, oh, oh.
Doon din tayo nahirapan kasi madulas yung gitna. Dahil puro damo.
Tama, tama. Tama, tama. Ah, pagkatapos ng patag na karsada, mo offroad gaming na So,
Kanina forty minutes mula ano kasi Palol hanggang tuktok ng Mount U- Ugo, forty plus kilometers. Ngayon naka ten kilometers na kami, start na ng offroad. Nakita nyo ah.
dito, dito masusubukan kung gaano kaganda suspension nitong Bajaj Maxima Z.
Baka loaded lang. Na.
Loaded betlog lang.
Oo, taas na natin. Uh, ayun na yata yung payapa, no? Nilalaro ko na lang yung clutch.
Ito pre, pwede, baka pwede tayo dito dito. Doon na lang. Doon na lang.
Doon ang konti. Ito yata. Buti na bumili tayo ng trail snack.
Oo. Pero tignan mo pre, may lobo. Kasi nasa mataas na tayo.
Lobo?
Ito, yung ano, yung packaging.
Ah, oo, lumobo yung packaging, oh. Ang galing. Ayan, oh. Kasi yung pressure, di ba?
Putang ina, tinignan.
Ilang minutes pa? thirty-one minutes. Unsip-sip trail na tayo. Nakaisang trail na tayo.
So, ito yung gate number one.
Gate number one. Entrance fee, check.
<laughs> Aray!
Ganda na shock ng Maxima.
Para di naman, di ba kaya dahan-dahan, pre?
Ah. Ano to, Tercera? May sitio pa pala dyan sa baba. Wow!
After ng lubak-lubak, merong ano, merong magandang daanan.
Drone, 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 drone. Ano, drone? Ano? Kaya doon tayo sa ano?
Oo, tek. Oo, tek, ang laki.
Pre, pinasabik lang tayo.
Drop.
Pinasabik lang tayo. Ah, hey!
Sabi sila.
Chef mo to.
Puro ano.
So, dito natin mapapatunayan na kahit saan kalsada yung Bajaj kaya. Pagkatapos ng siguro mahigit two hours na tayo nagta-trail, no? Pahinga muna tayo dito sa waiting shed.
Close your eyes, hear the voice within, calling This heavy load got under your skin. All in. You got the white knuckles holding on to tight, keeping your feelings bottled up inside.
Grabe na. Siguro yun ay Mount Ugo. Or yun. Yung kabilang yun. It's either dun sa dalawang yan, no?
Oo, oh, siguro.
Pero lamig ng klima ha, in fairness ha.
Sakit ng balakang ko, pre.
Tama dito sa waiting shed natin, nag-umosi yung kahoy.
Oo nga, ang galing, ang galing.
Ito to.
Tignan nyo.
Kulay orange yung mosi niya. Ah, ang galing.
In fairness dito sa Bajaj Maxima Z, bukod dun sa talagang matarik na ahunan na dinaanan namin kanina, uh, so far so good. Maganda yung, well, plastic ako pag sinabi kong kasing ganda ng kotse yung suspension, pero para sa tuktok, eh, it's very decent. Uh, especially sa unahan, sabi nga ni Mac at saka ni Arden, hindi daw mahirap i-maneuver. At saka pag nadadaan sa lubak, eh, talagang natotolerate daw nila yung vibration dun sa manibela. So, siguro, isa yan sa improvement na ginawa ni Bajaj sa kanilang Maxima Z.
Trail on trail talaga to. Paano ka makakatulog niya? <laughs> Ang shaky. Walang stabilization yung tuktuk natin, pre. <laughs> Ay, tingnan natin yung kalsada, oh.
Ah, putek, dahan-dahan pre.
Uy, puta. Oo, oh, sorry, sorry.
Nagtitilt tayo, umangat sa akin dito.
Oo. Uy, namatay.
Pre.
Ano?
Ay!
Oh, pre, open gate. Yan na yan.
So, ito na yung, ito na yung third gate. So, manual open.
Wow! Angas naman na nag-open ng gate, oh. Gate, gate two. Thank you po, Ka Erwan. Wala ulit, Ka Erwan.
Kita niyo yung paahon na yon, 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 yon. Yung paahon na yon. O, yan yung aakyatin natin. Yan yung matarik na aakyatin pa.
Patubar ko na ako.
Ayan. Two bar?
Yung ano? Tipid gas.
Baka ano pre? Naalog lang.
Oo, siguro. Pababa lang. Baka siguro pag umahon doon. Turn left, turn.
Anong tinama ng Jolly na inaalog sa ano? Sa kamay yung nararanasan namin ngayon dalawa ni Arden.
Tabi, tabi na natin, oh. Tabi na. Tabi.
Bote.
Okay.
Grabe yung daan. Ah.
Take the next left.
But left. Right yan eh.
Ouch.
Mahon.
Continue for two kilometers.
Marius Mark Anthony.
Mount Ugo. Ah, shit.
Pre, shake it up.
Sakit sa katawan, pare.
So after ng mahabang biyahe, andito na tayo kala Sir Tom.
Yes, sir.
Yan.
Welcome.
Grabe. Baldog na kami dito lahat ng mga tropa eh. Ayan o. Mukhang di naman sila. Okay naman sila. Okay naman sila. <laughs> Ito yung Mount Ugo yan. Start. Ah, ilang tuktuk na yung nakita niyo dito?
Wala, kayo pa lang, sir. So, ito yung first na ano.
Ah.
Kayo yung first nagdala dito, sir.
Hmm. Ano, Maxima.
Yes.
Yun.
Malakas.
Oh.
Welcome, sir.
Yun. So, isang mga pupunta dito, hanapin niyo Sir Tom.
Yes, thank you.
Yeah. Sa inyo yata tatawag ba yung mga sa munisipyo, sir?
Hindi, depende kung yung mga iba kasi, pag hindi sila nakaka-register doon, pwede nila akong tinatawagan, gano'n.
Hmm. Hmm. Ah, bali, ano kayo sir ng D N R, no?
Yes, sir.
Oo. Yun, ah, ano, Rusi yun.
Rosin.
Mga tugo, kapagod. Oh, may coffee.
Thank you.
Yun, oh.
Barakong coffee.
Napaka-special naman natin dito. May pakape pa Sir Tom.
Yes, sir.
Grabe.
Tikman mo yun.
Saan galing yan, sir?
Dito lang, yung harvest din dito sa ano, community.
Ah, dyan. So may mga tumutubo rin kape dyan.
Yes, sir.
Ayos.
Binibinta nila.
Anong breed ho yan? Anong breed ng
Ano siya, Arabica, pero sa mga expert ng kape, mayroon silang Typica, yun, Typica Arabica.
Typica Arabica ho to?
Try natin.
Kasi sila merong lost boys, pre. Tayo lost tuktuk.
Literal. <laughs> We got lost.
Lost talaga. We got lost. Di ba?
Oo, pare.
Marami yata ilagay ko. Pero sarap nitong coffee, no?
Oo, pare.
Alam niyo yung wala siyang asim tapos ang puro ng pagka-dark niya.
Mm.
Hmm.
Ayan si sir, siya ang magga-guide sa amin papunta dun sa campsite. Yes, Camp fourteen. Thank you, sir. Pasensya na sa abala.
So ayun, two point two kilometers na lang papuntang campsite.
Set up lang ako, pre.
Ako yung nagda-drive dito kasi magpapalipad ng drone si Mac Creus.
Let's go, pre! Let's go! Let's go! Campsite na tayo para tayo matulog na.
Oh, pare, so aakyatin na namin yung matarik na lugar. So, go, pare.
Sa pre, ano? Ano lang sa primera?
Gas, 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 gas. Hayaan mo na umalog, ano pre, para hindi lang mabitin, para continuous yung shot. Gas, gas, gas.
Gently. Sige lang, gas mo lang.
Ah, Arden Guts yan. Gas, gas, gas.
Gas, gas, gas lang, gas lang, gas lang.
Para ito yung challenging part.
Okay, iluwa mo na ng gas. Ahon, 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 ahon.
Woo! Yun.
Nice, nice, nice. Nakabalo na ahon.
Yun. Pare na pre, pre, pre.
Okay, one, two, three. I-handbrake mo, pre. I-handbrake mo, handbrake mo. Handbrake mo lang, handbrake, handbrake. Handbrake mo, ako baba na. Sige, sige. Baba ka na, pre. Oh, sige. One, two, three. Oh, sige. Sige, sige. Sige. Konti na lang yun.
Hindi nakapalap ng lap.
One. Ako na, ako na, ako na, ako na. Pre, hawakan mo lang to. Habang medyo lakas ng kamay lang. Oh. Piloto na lang din ako. Ayan, ayan. Okay, okay, game. Ahon to, ahon. Loose gravel.
Woo! Ahon! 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 Woohoo! Ahon! Woo! Woohoo!
Naglakad na naman!
Kinabahan kayo?
Hindi. Pero pinaglakad mo na naman ako.
Kaya, ano, amen, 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 amen!
One, two, three!
Amen!
Oh, game, game, game! Welcome to Mount Ugo! Pare, maglalagay nga ng karsada dito. Kailan naman tayo sa pinakamaganda.
You know?
Pare, wag ka ma-excite, putang ina.
Bangin yan, sir.
Oo!
Mamaya mo na tingnan yung view.
Oh,
<laughs> Focus muna sa daan.
yes, sir. Yes, sir. Tayo magka-camp dito, pre. Ayun, sir, yung trail paakyat.
So,
Ah, okay, okay.
Ah, yung trail yan. Ito, ito, ito yung packet na yan.
Oo.
yes.
So ito daw, ito yung trail
Pwede
Ay, okay.
paakyat.
kayong dito ka mag-camp or doon sa ano.
Ah, ito na yung camp?
Oo. Saan po maganda mag-camp, sir?
Dito, maganda dito.
Dito?
Kasi at least yung tubig, pwede kayong
Ay, oo nga.
Malapit.
maka-access
Lakarin
Saan
Oo nga.
doon.
pa ba yung mga magagandang
na lang.
Yung C R naman nandito.
campsite?
Okay. Ah, yun. May C R.